Panginoon, inaamin namin ang aming mga kasalanan at nagbabalik sa inyo. Narito kami't humihingi ng tulong! Ano yun? Ano yun? Anong nangyayari?
Kumukulog sa buong paligid!
Tayo na! Bilisan natin! Bilisan tayo na tayo!
Atras na sila! Atras na!
Sugod!
Hindi ako makapaniwala.
Maniwala ka, anak. Tinawag ako ng Diyos noong mas bata pa ako sa iyo. Ginabayan niya ako sa bawat hakbang ng buhay. Walang imposible kapag sumunod ka sa tinig niya.